Binuksan lang ng babae ang bintana ng kotse para lang makalanghap siya ng sariwang hangin. Isang hindi inaasahan ang isang lalaki na hinaras siya ng isang tambay sa kalsada. Ikaw ang tinutukoy kong pangit. Nakaabang na naman para lang sa paraan ng panliligaw. Naiinis ang babae. Hindi inaasahan na muli na naman silang magkita ng lalaki at hinawakan ulit ang kanyang kamay. Pangit, nakakatakot ka. Hindi nakapagsalita ang lalaki hanggang sa makaalis ang kotse. Itinaas niya ang kanyang kamay at nagpakita ng internasyonal na Senadorlas. Akala niya ay isang simpleng hindi inaasahan. Aksidente na naman itong nagkita na naman sa isang party. Si Nick ay patuloy na pambabastos at ayaw na sanang pansinin ni Ana. Ngunit lalong naging bastos ang lalaki. Hindi matanggap ni Nick ang ganong kahihiyan. Bigla niya itong hinila si Ana at sinubukang turuan ng leksyon. Naging magulo ang sitwasyon. Nakita ito ng matalik niyang kaibigan na lalaki at agad niya itong sinabihang tatawag siya ng pulis. At binuhat na ni Nick si Ana sa papuntang swimming pool at walang alinlangang tumalon ito. At bigla ng pangyayari ay lalong ikinagalit ni Ana. Ngunit hindi pa rin siya tinantanan ng lalaki. Hanggang sa sinabihan siya ng kaibigan na paparating na ang mga pulis. Ayos lang, sabi ni Nick. Sa susunod, sabay na kaming maligo ulit. At pagkatapos ay umalis na siya ng walang pakialam. Akala ni Ana ay tapos na ang lahat. Ngunit sa kanilang pag-uwi, bigla na naman silang hinarang ng mga motorsiklo gang at sinimulan na naman silang atakihin ang kanilang sasakyan. Nang mabasag ang windshield, napilitan ng matalik na kaibigan na lalaki ang huminto na sa kalsada.
Ngunit agad naman siyang tumarima at kinaladkad na naman sa lupa. Nan wala na namang nagawa si Ana para humingi ng tulong sa daan. Ngunit walang sinuman ang tumulong at tumigil at sapilitan na naman siya nitong dinala.